Oh, ito si Bayaw. Nangunguha ng kamote.
Kamote-kamote lang guys.
Oh, tingnan mo dito.
Ito yung buhay namin sa probinsya guys.
Tingnan natin guys si ano guys.
Medyo maliit lang to. Maliliit lang. Oh, pero meron. Ayan.
Teka. Alam na ba ng may-ari to?
Yes, guys.
Ayan. Ha? Tingnan mo.
Ito guys, yung mga kamote namin. Ayan. Punuin namin ng isang sako.
Wala yung manok eh. Wala yung manok guys. Kamote palit. So, no. Ano pa? Pakita natin sa mga viewers.
Eh, kita.
Guys. Ayan, ito yung isang puno guys. Oh. Ayan guys. Yun.
Dami pala sa isang puno, no?
Ito talaga yung sinasabi na pag may tinanim, may anihin talaga. Huwag lang maunahan guys. Maunahan.
Ang bilis mo pa naman maunahan dito. Kasi, tingnan nyo, oh. Walang kabahay-bahay. Ang layo pa.
Liblib yung lugar guys. Damo.
Ibalik.
Okay na siguro to.
Ganda. Ayan.
Sako siya guys. Ayan.
Yun. Kawawa tong magbuhat mamaya. <laughs> Meron pa kaming kapayas na kinuha.
Tayo guys.
<laughs>
Ay, yung bunga ng papaya. Okay guys, ito yung sa papaya guys.
Tingnan nyo, ang laki. Yan ang gusto ko sa mga kapayas.
Yan.
<laughs>
Tapos yung kalabasa. Uy!
Yung kalabasa din ang laki.
Kalabasa. Ayaw na lumabas.
<laughs>
Uy! Ito siya guys.
Ayan guys, oh, yung kalabasa.
Yan.
Actually, dalawa yan guys. Andun yung isa sa plastic. Yun ang binubuhat ko. Mamaya magkaalaman kami.
Masisira.
<laughs>
Masisira yung lagayan.
Layo pa naman lakarin namin. <laughs>
Yung kutsilyo, parang nakalimutan sa ano.
Yung